Ito na nga, nag-away yung pusa namin at, at doon talaga natapat sa chrysanthemum ko talaga mismo. Doon sila away, kaya naputol yan. Kaya ito, gagamutin natin gamit ang aloe vera at saka puputulin natin ito. Ayan. At saka gagamitin para ipangtapal doon sa sugat ng chrysanthemum. At yung natira, ayan, gagawin natin, itatanim natin. Saka ito yung mixture na ginawa ko. Yung, yung puting yan ay crushed eggshells at saka yung at dried na balat yan ng saging at saka yung pin-, pinuputol ng mga aloe vera. At saka yan, rice hull, uh, garden soil, at saka yung vermicast. Yan. Equal parts yan sila. Yung ratio niyan is one is to one. So, tatlo yan. Tatlong gar-, garden soil at saka tatlo naman yung vermicast. Ayan, one, two, at saka three. At saka paghahaluin natin yung rice hull, vermicast, at saka garden soil. Haluin talaga ng maigi. Um, todo. At saka yan, yan. Talagang mix it well. Ayan, pinaghahalo talaga ng maigi. Ayan, haluin ng haluin para maging buhaghag yung lupa. At saka madaling mag-drain yung tubig. Kaya yan, hinahalo talaga natin yan. Kaya yan, tapos na. At saka yung hanggang dun sa may linya lang ng ano, ng pot, yung lagyan natin ng ano, at saka itira natin yung iba. Ayan, ganyan. Tapos pinutol natin ito para dumami yung stem. Hopefully yung stem cutting na to eh, tumubo naman. Ayan, nilagyan natin ng ano, kasi may hormone daw niya na growth hormone yung ano eh, yung aloe vera. Saka bago natin yan may pinutol din tayo na aloe vera at saka yung isinabay doon
Itanim natin sa pagtanim
para naman may
pampaugat sa ilalim kasi
growth hormone yun. Pang ano yun eh, parang gamot niya yun sa loob kasi may sugat siya. At saka makakatulong din yung growth hormone na yan. Uh, lagay natin ng ano, lagyan ng ano, crushed eggs. Ayan. At saka tinabunan ulit ng potting mix, ng soil mix.
Ayan, tinago natin sa lilim.
And tada! May tatlo tayo at saka yung kanina, so lima lahat ang ano. Nilagay natin yan sa ilalim ng lamesa, sa ilalim ng lilim for three days.
Sa lamesa.
At yan, nasugatan ako eh kanina dahil sa natusok ko na kung ano. Hanggang dito na lang and thank you for watching.